Hello guys, good morning. So, today is Saturday and alis kami ngayon, pupunta kami ngayon dun sa birthday party. At naka-coat ako ngayon kasi galing kami sa labas, bumili kami ng balloons. Anyway, so before that, sandali lang. <laughs> At kukunin ko yung aking coat. So, I'll be wearing the same coat, the white coat or blazer, you know, today. Sorry. So, yun na nga. <clears throat> Ito ang aking susuotin today because wala lang. <laughs> Isang beses ko pala siya nasusuot. And kailangan ko siyang, syempre, laging susuotin dahil mahal. <laughs> And para naman makuha ko yung worth ng money ko, 'di ba? And hindi naman tayo mga fashion blogger or vlogger para maraming mga sinusuot kada araw, iba-ibang sinusuot, para mga mala Heart Evangelista lang, ganyan. <laughs> So, ayun, papalitan ko yung aking coat and soon naalis na kami. I just wanna tell you guys kung ano yung mga nangyari in the past. So, <clears throat> ang last or latest video ko na in-upload was yung nandun kami sa Liverpool, no? So, nag-day off ako po nun dahil pumunta rito yung aking sister-in-law na si Karen. So, flight attendant po siya, guys. And meron siya ritong flight noong Wednesday. Actually, dumating siya ng Tuesday. Tapos, Wednesday, nag-meet up kami. Kasi sabi niya, pahinga lang daw muna niya yung Tuesday dahil sobrang dami daw niyang flight. So, wala siyang ginawa. Nasa hotel lang siya. And then, pinick up namin siya noong Wednesday. So, yun yung aking video last time na in-upload ko. Punta kaming Liverpool. And then, guys, ito nga pala yung aking outfit for today. <laughs> Sandali. Yan. So, nakaano tayo, skirt. <clears throat> Ayun. So, kwentuhan time. Ayun na nga. <clears throat> So that day, I was, on annual leave for the whole day. Tapos the next day, half day akong naka-leave sa work. So, si Alex po, dinala namin sa dentist on Thursday.
Ano lang siya, regular check-up. So, meron siyang routine check-up every 3 months. Tapos, yung dentist niya, special education, sorry, special needs, for special needs kids. So, yun yung ginawa namin. Then after that, sabi ko, parang sayang naman yung araw, no? Kasi half day ako naka-leave, tapos wala kami ibang gagawin. So, ang ginawa ko is, tamang-tama, meron ako isasoling, meron na kasi akong biniling, alam niyo yung curtain rod na pang door lang. Malaki yung sukat. So, yung door namin is medyo okay sana. Sakto yung sukat. Although, yung wala siyang masyadong space doon sa kanyang gilid ng door. So, sabi ko, hindi siya pwede. So, sinoli ko siya. At tamang-tama, merong Dunhelm. Kasi sa Dunhelm ko siya pinurchase. Doon sa Trafford. Tapos, doon sakto, kailangan ko ring isoli yung magnifying glass na binili ko for Alex. Bali, i-replace ko actually yon. So, nasa Trafford Center din. So, sabi ko at least, punta kami doon para isoli yung curtain rod sa kabila, sa retail park. Tapos, pumunta kami right after sa Trafford Center. So, yun, medyo madami-dami <laughs> tayong nagawa that day. And then, so, papakita ko sa inyo yung video nung nandun kami sa Dunhelm. First time ko pumunta actually doon. First time kong pumunta dahil hindi naman ako nagda-drive before. So, ngayon, accessible na siya. Kasi kung magbabas, ang hirap talaga pumunta doon. So, accessible siya through car. Kaya nagpunta kami, first time namin, and then first time ko sa mismong store ng Dunhelm. And makikita nyo doon yung, para lang din siyang B&Q. So, ito yung video.
Hindi naman nakatulog.
Alex!
Ay, pausa.
Parang warehouse. Ha?
Pausa. Pausa siya.
Pausa.
Pausa. No.
Oo. Nandito kami sa Dunhelm.
First time. First time mo lang dito.
Oo. <laughs> Dito sa retail park na to. First time. Meron din siya ano, no? Food bargain. Ano? Food warehouse.
Home bargain. Ah.
Parang Iceland.
Oo, tapos home bargain.
Ah, oo. May Five Guys pa dun.
Tapos,
Yung favorite ni Karen, Five Guys. <laughs> Nandun. So, masusoli kami ng rod. Alex, are you okay? First time ko dito. Mukhang, marami bang sale?
Hindi lang, wala akong nakikita.
<laughs> Te, baka ganito yung The Range. Parang baka ganito yung itsura. Ganito, baka ganito yung mga binibenta.
Sabi ni Ate Joy, mga furniture ba?
Baka parang ganito. Ay, may mga furnitures doon, no? Doon sa taas. Baka same.
Tapos mga parang
Hindi pa kasi ako nakapuntang The Range, eh.
tapos mga medyo ano ba?
Mamahalan. Scarf.
Klase-klase din naman sila kasi may mga ano nga eh, may mga chichirya nga dun eh.
10 pounds. <laughs> Talaga?
Oo.
Chichirya?
Yung, pero yung maliliit lang, 80p yung walkers na ano.
Nagbebenta sila ng chichirya? Ah.
Ay, inumin din.
Ito maganda, oh. Scarf. Inumin?
Ayun, parang ano ba, yung mga maliliit lang na
Ah, mahaba pa pala, oh. Doon pa sa dulo.
umiinom.
Yung B&Q. Oo. Parang mas ano siya, hardware. Ito may Sports Direct din dito, te, oh.
Meron din.
Ano pa meron? So, Dunhelm, Sports Direct, Home Bargains,
Home bargain. May B&M, ayun ba?
B&M, oo nga. Food Warehouse, KFC, Pizza Hut, McDonald's, Five Guys.
Walang Jollibee.
<laughs> Pero katabi lang niya kasi Trafford Center eh. Sa katapat na to, Trafford na eh.
31 na lang.
Ayan, Home Bargains. Uy. Ay, ganda. Saan tayo nakapark?
Tapos na ako mo.
Lagpas na Home Bargains. Ah, sa may ano, doon sa may tapat ng, dito ba?
Doon tayo, di ba? Doon, doon.
Tapat ng Iceland. Home, ano yun? Pangalan nun? Oh, dito.
Doon.
<laughs> Naliligaw eh.
Five Guys, wala.
<laughs> Alam ko tapat to ng, ano ba to? Ano, nasa na ba tayo?
Kasi dumaan tayo doon eh. Kanina. Doon tayo, di ba?
<laughs> At tapat nito, itong pula na to.
Kaya nga.
Ito yung Home Bargains ba to?
Hindi. Yung Home Bargains nandun na eh.
Ah, Food Warehouse. Ito Food Warehouse ata to eh. Ayan, dito tayo, no? Okay, let's go. So, yun na nga, maraming mga stores doon. And then after that, nag-drive naman ako papuntang Trafford Center.
Tapos dun sa Trafford Center, so naka-pram lang si Alex. <laughs> Kasi nga, alam niyo yung ugali niya, ayaw niyang maglakad kung saan namin talaga pupunta. Kung saan namin gusto pumunta, rather. So, ayaw niyang sumunod sa amin. Meron siyang sariling direction. So nagkakaroon siya ng meltdown pag hindi namin sinusunod yung kanyang gusto. So, naka-pram lang siya the whole time. So, habang nag-aantay kami kay Ate Marisa, dahil nag-CR siya, eto si Alex na busy. Busy siya sa mga numbers. Oh, may mga numbers yan. Diba? Numbers. <laughs> Oh, busy siya. Titingin siya ng mga numbers dyan. Snowflake. Uy, parang masarap yun, te. Oh, hindi masyadong matao ngayon. Kasi, siguro kasi ano pa, anong oras pa, anong oras ba?
Thursday pa lang eh.
3 p.m. pa lang ba?
4 na yata.
4?
Ewan ko, 4 na ba?
Pag weekend, no? Lalo na Sunday, oh. Ay, kumikinang, kinang. Ay, meron siyang ano, air balloon.
Parang air balloon.
Oh, kumikinang.
Ay, may Christmas tree.
Saan?
Pwede na mag-picture.
Ay, oo.
Diba? Pwede tayo mag-picture sa Christmas tree.
May nauna na. <laughs> Until, so nagpa-change ako ng magnifying glass and then after that, pabalik, sabi ko, sige, uwi na kami. Pinalakad ko siya. And then, sabi ko, sige, lead the way. Tingnan natin kung saan siya pupunta. At nakita niya yung Selfridges, pumasok siya doon. Pagkasama mo si Alex, di ka pwede mag-shopping. <laughs> Pero hindi naman tayo mag-shopping. Nagtitingin-tingin lang. Ay, oh. <clears throat> Okay. This way daw, this way. Oh, Balenciaga. Ay, umupo. <laughs> Ay, naku. <laughs> Okay, you read. You read, Alex. Naku, te, nagbasa na. <laughs> Wala, nagbasa na. Early years. And, <laughs> ayun na nga, habang naglalakad kami, nakakita siya ng books. <laughs> So, yung books na yon is Balenciaga book. Yun yung una niyang, well, yun yung binuksan niya. So, maraming books doon, tatlo, tatlo. Tapos yung Balenciaga, yun yung kanyang inopen. So, nasa Jimmy Choo. <laughs> Nasa Jimmy Choo tayo, Offspring. <laughs> Ah, sige Alex, pasa ka lang dyan. <laughs> Mukhang dito na tayo forever.
Hindi na tayo makagawa ng cake ngayon.
Oo nga. Let's go na. Ang bilis mo mag-flip ng book ah. Lagot, we're trapped. <laughs> Lagot, we're trapped. <laughs> Na-trap na tayo. Okay, we're gonna go na. Alex, let's go. Let's go and walk. So, right after that, ayun, ayaw na niyang umalis kasi gusto niyang magbasa ng book. And yun na, nagkaroon na ng meltdown. So, right after that, nilagay na naman namin siya sa pram. Ano sinabi mo, te? <laughs> May sinasabi ka dun sa sapatos ng Balenciaga.
Ang lakas ng loob nila magbenta.
<laughs>
<laughs> Ang dumi-dumi. Tapos £795. My goodness. <chuckles> Eh, sa charity, makabili ka lang ng 3.50.
<laughs> Pero hindi siya Balenciaga.
Oo. Pero,
Pero yung ano na yon, yung sapatos na yon madumi. Binebenta nila Balenciaga.
oo. Oo, tapos £795 <chuckles> pounds.
At ang amount, pounds.
So, magkano na yun sa Pinas? My goodness.
Kaya sabi mo, ang lakas ng loob nilang magbenta ng madumi.
50. Ang lakas ng loob magbenta.
<laughs> Baka ano lang yon, tester.
Diba?
<laughs> Marami nang nag-test nung sapatos.
Sample.
<laughs>
795. So, diba? Almost 50K.
<laughs>
50K na yun siguro, no? Kasi 800 na yun eh.
Oo, ganun na nga. Mga ganun na nga. Almost 50K? 50K lang ba?
More than.
<laughs> Oo nga.
More than siguro. Sapatos, 50K. Bili ko na lang, makabili na ako ng motor nun. <laughs>
<laughs> At least yung motor umaandar.
Yung motor nasasakyan, yung sapatos.
Nasasakyan mo rin naman.
Nasasakyan pero nilalakad mo pa.
Pero matagal ka makakapunta sa paroroonan. Ay, yung motor mabilis.
Yung motor nga, mayroon nga 35,000 eh. <laughs> Di ba? Yung mga mumurahing brand.
<laughs> Ayan, ayan, dahil pumasok tayo sa Selfridges, <chuckles> na ano tuloy, nabash yung mga ano, presyuhan doon.
Bash.
<laughs>
Isang daang sapatos na mabibili ko na sa charity. <laughs>
<laughs> Pwede pang ipamigay.
Oo.
Oo.
More than pa pala kahit 200 pieces na galing charity.
<laughs> <laughs> Tapos, pauwi na kami this time. Pero dumaan kami sa Greggs kasi sabi ko, pakainin muna natin si Alex. So, tingnan natin kung meron doong food na pwede siyang kainin. So, may nakita kami doong potato wedges. Tinry ko kung kakainin niya. So, good thing, kinain niya. Oh, very good talaga si Alex. Wow, very good, Alex. You're eating. Oh. So now, pwede na tayong lumabas at french fries lang. <laughs> Puro mga potatoes lang. Potato wedges. Oh, bakit nasa baba yan? Mainit ba? I think it's hot.
Mainit-init lang. Hindi naman. Ano lang, tama lang.
Ay, oo nga, hindi. Warm.
Ha?
Warm. Good boy. Te, sa'yo ba to? <laughs> Sa'yo ba yan?
Kunin natin.
<laughs>
Tapos sabay kainin, no?
Oo nga, wala nakakaalam. Charot. Uy, very good, Alex! Ala, that's a big bite.
Gutom. Ayan, idudura niya yan. Punong-puno yung ano, bunganga.
Ala, that's a big bite. Hindi, hindi pa dinudura. <laughs>
Kasi minsan pag sobrang puno, babaan niya.
Mm nga eh. Ay, good job, Alex!
Ang problema nga lang, pag umaalis, french fries lang kainin.
Wow! Oo. Yun lang yung pwede natin bilhin sa labas. Fries lang. At least, eh, hindi na yung skinny. Kumakain na rin siya niyan.
Oo, malalaki.
Potato wedges, oo. Meron na tayong option. Hindi lang McDonald's. Pwede na tayong mag-Greggs!
Sa Greggs. <chuckles>
Yes! Wow, Alex! I'm so proud!
Ano yan, cheese? Cheese?
Ah, oo nga, ano, oo, parang
Hindi katulad yung sa Pizza Hut, maanghang-anghang yan eh. May paminta yung marami.
hindi ko alam kung ano yan, anong flavor na to. Hindi natin to pwedeng gawin sa bahay. <laughs> Hindi natin alam kung paano ginagawa.
Ang laki pa naman yan, be. You can bite.
Grabe, oh, busog na to pag-uwi. Puro potato.
Carbohydrates na.
Wow! Daddy will be so proud. Oh, kasing laki na ng bibig mo.
2:30 na.
Ano pang gagawin natin, te?
Magbe-bake.
<laughs> Magbe-bake? Oh.
Tapos, bibili pa ng cake.
Cake.
Sa Tesco.
Joy to the swirl. <laughs> Muffins na lang.
Yung tigo 1 something.
Pwede.
Tapos dalawa.
Oo, pwede. Actually, meron na, puro sweets na yun kasi meron na tayong ano, chocolate.
Chocolate.
Ay, bukas mo na pala yung dadalhin, ano? So, birthday na ni Alex! Tapos magdadala siya ng cake and sweets sa kanyang nursery tomorrow. Drinks ni Alex, water. <laughs> At tayo hot chocolate. <laughs> Hot chocolate. So, sorry. So, kumain kami ng sandwich, tsaka nag-order ako ng hot chocolate para sa aming dalawa ni Ate Marisa. And then, lumabas na kami. And madilim na ang paglabas namin kasi maaga po nagdidilim ngayon. So, nakita namin yung Ferris wheel na nakailaw na. Ang ganda-ganda. Yan, may ilaw na. Oh, meron kayang mga nakasakay?
Wala. Wala pa.
And that's it. Pagkatapos umuwi na kami, na traffic kami sa ano, sa on the way kasi parang 5 o'clock na ata yun. So talagang traffic na dahil peak hours na, uwian na ng mga tao kasi Thursday yun. So uwian na ng mga nag-o-office, diba? And then, that's it. <laughs> So today, I think that's it, no? Yeah. So today naman, nagpunta kami kanina doon sa shop, sa Card Factory, para bumili ng balloons kasi a-attend nga kami ng birthday. Tapos itong friend ko, yung asawa niya may birthday, 50th birthday. So in-invite niya kami. Tapos yung friend ko na Pinay, nag-request sa akin na bumili ng balloons. So bumili kami ng 50th nakalagay na balloons. So, ayun. And then meron kaming bit-bit din na gifts. So, ayan, mag-ready na kami. Actually, 2 o'clock po yun. And then, until 6 o'clock daw. So, we'll see kung anong oras kami uuwi. Kasi, actually, si Steve, he's still not feeling well. And ako din, actually, last night, parang nahawa na ako sa <laughs> kanya kasi, ano na din, parang inuubo-ubo na din ako. Well, actually, yun na nga, may ubo na din ako. So, hawa-hawaan na to, guys. <laughs> Tatlo kami may ubo. Si Alex, si Steve, tsaka ako. Pero, I think, si Alex, ay, si Steve muna ang nauna. And then, si Alex, parang nahawa na sa kanya. And then, ayun, ako. <laughs> Kagabi nahirapan ako matulog talaga, guys. Kasi, puro ubo.
So, baka sasaglit lang din kami doon, magpapakita lang kami. <laughs> Tsaka syempre, sabi ko nga kay Steve, kailangan maaga tayo today kasi nga tayo may dadala ng lobo. <laughs> Pangit naman kung yun yung pande-decorate nila, tapos anong oras tayo uuwi, di ba? <laughs> Ay, sorry. Ibig ko sabihin, yun yung pande-decorate nila sa table, tapos anong oras tayo darating? Late na. <laughs> So, late na yung decoration. <laughs> Okay, so, ayun na guys. I'm not sure kung kita, pero ito ang aking looks. Oops. Ayan. So, naka-ano tayo ngayon? Naka-stockings kasi nga, <laughs> malamig na. Malamig na sa labas. Okay. So, I'll see you later. It looks cool with this one. <laughs> Maybe. What is this?
Hello everyone. So today, well, yeah, we're gonna do a pub quiz. Two, I feel like a bingo card. 71, 70, 90, 90, 69.